Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ko, Charlie Francis.
Ibig sabihin po, pumasok.
Ah.
Ngayon ko lang po siya na-meet.
Mm.
Para sabihin na nag-usap kami na ganito, kunwari, ganito, ganito.
Mm.
Ano po, ano? O, alis si pangalan ni tatay. Simulan na tayo. O, ito po, hindi, hindi na krus ang iano ko sa'yo. Ito na. Oh, lambot oh. Ha? Pangalan tatay?
Ano, Pedro Durin Senior
Ay.
Okay. Okay, simula po tayo ha.
Eh, pwede po uminom ng tubig.
Pwede.
Ito?
May asin na to?
Wala pa.
O, pingi po ako. Saglit lang to, saglit lang to. Okay. Inumin niyo po, ubusin niyo. At pingi pa po ko ng isa pagkatapos po ng session na to, iinom pa po siya. Ngayon meron tayong ipapainom kay tatay na pang araw-araw. Okay. O, simulan na po tayo. Pangalan ni, ni tatay ulit.
Pedro Durin Senior
Okay, ito pag ito sumakit, may sakit doktor si tatay ha. O, pakipisil ulit. O, lambot.
Opo.
Tay, pakipisil. Sige, o, lambot.
Lambot, malambot.
Malambot ha.
Mm.
Walang nakalagay sa loob para sabihin nyo.
Papel.
May nakalagay palang pa ako sa loob pa. Nasaktan ako eh. Pero wala ah. O, sakit doktor, kay tatay. Hawakan mo siya.
Ano yun?
Yan, ganyan lang. Pikit. Oh.
Wala po.
Mm.
Wala po.
Oh, walang sakit doktor po, no?
Mm.
At wala rin na makitang engkanto sa kanya. Pero kulam, meron po. Ito po yung engkanto. Huwag bibitawan, madam. Mm. Oh.
Wala po.
Mm.
Wala po. Wala po.
Wala rin. Pero kulam po, positive meron siya.
Kulang.
Ito po yung kulam.
Ow!
Yan. Yan ang kulam mo yan, no?
Ang lakas. Mm.
Sa Torre Repo, Tenito Perarotas, kung sino gumagambala kay tatay, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa piano.
Ouch! Ow!
Ansa Diyos sa Das Kamarelo, Esawa, Bakot, Hallelujah, Aba, Ela,
Mm.
Ah!
Aum. Puh! Baklasin mo nilagay mo kay tatay, ha? Ayaw mo? Ayaw mo? Tatanggalin mo nilagay mo kay tatay?
Tanggalin ko na!
Tatanggalin mo na.
Oo!
O sige, baklas, baklas. Bakit niyo binira? Anong dahilan? Gusto ko malaman.
Ah! Hindi ko alam!
Gusto ko malaman. Huwag mo kong inaano. Binayaran ka. Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Saan probinsya ka ngayon?
Sama!
Nasa Samar ka ngayon. Ilan kayong bumibira? Ilan? Sige na, huwag mo na akong pahirapan. Ilan kayo?
Dalawa!
Dalawa. Sige, baklas, baklas, baklas. Papatayin niyo ba si tatay? Pahirapan lang. Papatayin, pahirapan lang.
Mahirapan.
Pahirapan lang. Tama, tanong ako. Ah, ilan na napatay mo?
Wala pa.
Huwag mo akong niloloko.
Wala.
Nakikita ko kung ilan ang pinatay mo.
Wala!
Apat na pinatay mo. Apat na. Huwag mo ko niloloko. Sige, baklas, baklas. Baklas, baklas. Pagagalingin nyo na si tatay.
Ah!
Pagagalingin nyo na. Uulitin ko, nasaan ka ngayon?
Sama!
Nasa Samar ka ngayon. Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas. Binayaran po ito, limang libo. Sige pa. Sige pa. Inggit galit. Ang siya, ang inaano ng tao sa'yo. Na, naiinggit siya.
Hindi.
Bakit mayaman ba si tatay? Mayaman ba si tatay?
Hindi.
Hindi. Oh, bakit naiinggit yung nagpabira? Sige. Baklas, baklas, baklas. Tanggal, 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 tanggal. Sa ulo, sa ulo. Sige pa. Yung nagbayad sa'yo, nasaan?
Nasa sama.
Nasa Samar din. Ha? Sige, baklas, baklas. Kunti na lang. Sir, pahinga ang bote, kukulong ko to. Kahit yun po.
Anong klaseng bote?
May takip po ah. Kilala mo ko? Ha?
Hindi po.
Hindi mo ako kilala.
Hindi po.
O sige, papakilala ako. Ako team, team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko niloloko niyo yung mga tao, ha? Ha?
Apo!
Ha? Ayo, ayoko yung tinitira ninyo yung mga taga Samar, ha? Nagkakaintindihan.
Apo!
Nagkakaintindihan. Sige, baklas, baklas, baklas. Kunti na lang, kunti na lang. May takip po yan. Ayan, sige. Pag ginanyan ko po, isara nyo agad, ha? Para gumaling na ako si tatay. Sige pa, sige pa. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang. Kunti pa!
Opo.
Paano ka harap sa ating amang na si Yahweh kung ganyan ang ginagawa niyo sa tao? Ah, paano ka harap? Ha? Paano ka harap? Uulitin ko. Bak- bakit pinakulam sa'yo yung si tatay ng tao?
Inggit sa kanya.
Naiinggit sa kanya. Naiinggit, kinulam na. Ah. Sige, sige, baklas, baklas. Sino malakas sa atin? Sino?
Kayo, kayo po.
Ha? Ha?
Kayo po.
Sige, baklas, baklas pa. Baklas pa. Konti na lang. Konti na lang. Sir, i-ready mo na.
Hmm.
Panginoon kong Jesus, sa akin madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ikulong ko gumagambala kay tatay, San Itraco, Ahmed, Atal. Oh, Sara. Pangalan ulit?
Glaiza.
Glaiza, sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Ate, ate, ate. Tubig po ulit. Pakisunog po ito.
Hmm.
Tubig muna po yun ate. O, magtatanong po ulit ako sa'yo, madam. Alam mo yung mga sinabi mo. Kahit isa, yung binanggit mo na nasa Samar. Alam mo yon? Kahit isa, wala kang matandaan. Ibig sabihin na napapasok po natin.
Hmm.
Salamat, sir. Ah, uh, pinasukan po.
O, pakinom po ulit at bibigyan na kita ng ulit. Ay, shout out sa lahat. Uh, dito kami ni Brother Rock sa Caloocan kung saan nanggagamot. Galing pa ako kami ng Zambales at pagka, pagkatapos ito, Pangasinan naman po ang patungo namin. At marami pong humingi ng tulong. Maraming maraming salamat.